Para sa lahat ng mga anak at magulang, unahin natin ang anak. Iniingatan ka ng ina ng kanyang sinapupunan ng 9 na buwan hanggang sa ikaw ay naging isang ganap na bata at tinuruan ng mabuting asal, pinag-aral para hindi mo maranasan ang hagupit ng dala ng kahirapan. Kaya sana huwag mong kalimutan ang kanyang paghihirap sa iyo kahit hindi siya perpektong ina. At sana maipadama mo ang pagmamahal mo sa kanya dahil ang unang taong nagmahal at nag-alaga sa iyo ay iyong ina. Kaya dapat una mong irespeto ang iyong ina bago ang ibang tao dahil walang hinahangad at walang ibang pinapangarap ang ating ina kung hindi ang makita niya tayong lumalaki ng maayos at successful sa buhay natin. At oo, aminin man natin o hindi, kapag may problema tayo, kahit matatanda na tayo, sa magulang pa rin tayo tumatakbo para humingi ng tulong. Sa mga magulang pa rin tayo madalas maglabas ng mga hinanaing natin sa buhay, kahit may mga sariling pamilya na. Kaya para sa aking mga magulang, maraming maraming salamat po dahil palagi po kayong nandyan para sa akin. At kapag ang mga magulang naman natin ay may problema, hindi nila alam kung saan sila lalapit, lalo na't binabaliwala lang sila ng kanilang mga anak. Kaya napakasakit isipin na may mga anak na madaling makisama sa ibang tao at sa barkada, pero sa sariling magulang, walang galang, walang pagmamahal, at walang pagpapahalaga. At para naman sa mga magulang, alam ko, iba-iba tayo yung pinagdadaanan sa buhay. Iba-iba tayo yung way kung paano natin palakihin ang ating mga anak. Pero minsan, nasa sa atin din yung mga magulang ang problema kung bakit may mga anak na napapariwara ang buhay at natutong lumaban. Halimbawa, hindi patas ang pagtingin sa mga anak dahil kung minsan may mga magulang na may pinapaboran, kaya may mga anak na nagagawa silang itrato ng hindi tama. May mga magulang din na mga ginagawang kaban yung anak, yung tipong maalala nila yung anak kapag kailangan ng pera. Ilan lang yan sa mga dahilan kaya may mga anak na matutong magalit at mawala ng respeto sa kanilang mga magulang. At ito ang Realtalk natin sa bawat magulang at anak. Kung isa kang anak na may mabuting magulang, pasalamatan mo sila. Kahit hindi palagi, ang mahalaga, maipadama mo sa kanila, lalong-lalo na sa iyong ina, ang iyong respeto at pagmamahal sa kanila.
At kung isa ka namang magulang, iwasan nating ibang bagay na hindi makakabuti sa ating mga anak. Huwag ring hayaan na lumayo ang loob ng mga bata sa iyo to the point na hindi na kayo nakilala bilang magulang. Dahil tumatanda tayo, hindi pa bata. Kaya habang kaya pa nating ayusin yung mga pagkakamali natin, gawin natin. Dahil tandaan natin, laging nasa huli ang pagsisisi.